Sa gitna ng sunod-sunod na pagbaha sa iba't ibang bahagi ng bansa, umiinit ang galit ng mamamayan matapos madiskubre na marami sa mga flood control projects ng pamahalaan ay hindi natapos. O kung natapos man, ay substandard ang pagkakagawa. Sa mga bayan ng Central Luzon, Metro Manila at ilang bahagi ng Visayas, kapansin-pansin ang mga sirang dike, kulang sa drainage system at mga kanal na halos walang silbi sa pag-agos ng tubig. Ayon sa mga residente, ilang taon na nilang hinihintay ang proteksyong ipinangako ng mga proyektong ito, ngunit tuwing may bagyo, sila pa rin ang lubog sa baha. Sa isinasagawang investigasyon ng Commission on Audit, C O A, at Department of Public Works and Highways, D P W H, lumalabas na milyon-milyong piso ang inilaan para sa mga proyektong ito, ngunit marami ang naiwan sa blueprint lang. May ilan pang natukoy na ginamitan ng mumurahing materyales at minadaling konstruksyon, dahilan upang mabilis masira kahit sa unang ulan pa lang. Dahil dito, umigting ang panawagan ng publiko para sa masusing audit at pananagutan ng mga lokal na opisyal na sangkot. Maging ang Malacañang ay nagpahayag ng pagkadismaya at nag-utos ng mas mahigpit na monitoring sa lahat ng proyekto sa ilalim ng Build Better More program. Para sa mga mamamayan, hindi lang ito usapin ng pera, kundi ng kaligtasan at tiwala. Sa bawat pag-ulan, ang tanong nila, kung nagawa ng maayos ang mga proyekto, kailangan pa ba naming malubog sa baha?